Hello guys! Welcome back na naman sa aking channel. It's another day. It's May one today and it happens to be our thirty-second, thirty-second wedding anniversary ni Jojo. So today is the day nung nagbuklod kaming dalawa guys na maging isa. So thirty-two years ago, at ito din yung year, on the, ito din, yung number of years namin is also the year that our son, our eldest son was born. So napaka-memorable ng araw na to sa amin guys. So we're on our way to the city. Yeah, unsa na siya? Wulino?
Wuling.
Wuling. We're on our way to the city to have dinner. Kami lang tatlo guys actually itong isa. What will you greet, oy?
Happy anniversary.
So kaming tatlo guys, we will try the Acacia uh, restaurant dito sa may Paseo Arsenas. Kasi uh, they offer steaks daw. May nire, may nirecommend yung kaibigan ko sana, yung kaopisina ko. Uh, ang pangalan ng restaurant is Kaayo, but andun kasi siya sa may sa Rosa. Ang layo na nun sa amin. So dito lang kami sa may bandang Banawa. And then afterwards, kung may time pa, mag-coffee-coffee. Kung hindi, dadaanan namin yung in-laws ko guys pala. Because kailangan nilang may papapirmahan akong ano, nina, ninang, nina Mami and Daddy Joe. So after nun, uwi na kami. Kasi tomorrow, magpapa-enroll na ako dito sa batang to sa Saints ko. And then for grade eight naman siya. And then afterwards, uwi lang siguro kami or ewan ko ba kung isasubmit ko na yung documents ni Mami. And then uwi na kasi may pasok pa ako pagkagabi, kinagabihan. Otherwise, kung hindi makaya, sa Monday na lang yun ako i- i-submit dito sa O S C A, guys. And then, ano pa ba? Yun lang. Yun lang <laughs> update ko. Naka-leave pala ako today, May one, because of this, ano nga namin, uh, mahalagang araw sa aming mag-asawa. And then, bukas, babalik na naman ako. Wala akong makeup, guys. Nagkilay lang ako, pero I put on my D I Y lashes. Ang diferensya lang talaga sa mga D I Y lashes is that yung iba talaga, guys, hindi siya, hindi siya dumidikit kaagad. So, the tendency is nawi-waste ko lang.
Yung sayang ba, nasasayang ko lang yung mga lashes na yun kasi hindi yun nagagamit kasi nga hindi siya dumidikit kaagad. Unlike kung magpapa-lash extensions ka talaga where dikit na dikit, dikit talaga siya guys kasi may glue. Ito may adhesive lang siya pero hindi siya glue. Ang advantage naman ng D I Y is hindi na, na pagtanggal mo ng D I Y lashes, hindi natatanggal pati yung original mo na uh, pilik mata. Unlike sa eyelash extensions, natatanggal pati yung original mo kasi nga napakadikit ng glue, eh masyado nang makit, makate kasi uh, mga few days after guys kasi makaka-feel ka na na makate na ba. So the tendency is kakamutin mo, so matatanggal yung mga lashes na yon, eh hindi mo na mamalayan na tanggal pa din pati yung ano mo, <laughs> original lash mo. So pagkawala nung lahat ng lashes, you will notice na parang kalbo na pala yung ano mo, pilik mata, wala nang natira. So kaya nagtitiis-tiis lang ako dito guys, and pag naubusan ako, nag-order na lang ako kasi murang-mura lang naman, hundred plus ang ano, ano man, naunsa na si Manang, hundred plus lang naman yung eyelash namin. So yun ang aming activity for today guys. Samahan nyo kami pagdating namin doon sa restaurant. Sa Acacia, ay naka-order na kami. We're having pepper steak, yung bestseller nila dito. Yung one set na meron ng mga side dishes and one solo for Kian. Kasi good for two man lang itong dalawa, yung isang set. So, minsan lang kami mag-try ng ganito guys. So, thank you for, thank you to Kenpay for sponsoring our dinner. They gave us budget for this. Although, nag-add lang ako guys. Para at least maka-spend time din kami ba together with mag-ama ko. Ayan. And yung gimbal ko guys, <laughs> hindi ko pala na-charge. Ay, nako. So, wala na akong gimbal. Kailangan ko siya i-charge. Sige na lang. So, mamaya, pagkain, lagay ko lang kayo, itatabi ko lang kayo dyan. Para ano. Para makita nyo akong kumain ng steak. First time, pepper steak. Masarap daw yung pepper steak, guys. Although, ang pinaluto namin is well done. Ayaw namin ng medium rare, guys. Kasi may dugo-dugo pa yung mga medium rare na yan, di ba? So, it's not good. So, picture muna kami, guys. Nandito ng order ni Kiang Kiang, guys. Solo to na pepper steak. Then, with one garlic dish. And that's it for ours. Ito naman yung sa amin ni Daddy. Oh, there you go.
Thank you, Kuya. Oh, mashed potato o garlic. Ako anang garlic din. Mm. Ito yung mga, it comes with this, ano guys, it's better pa to. Diba? Ya, pa picture ta? Dili, kita ra. Yay! Yay! The video man ko.
Oh,
Ubos. Ubos, ubos. Eto, meron pa. Iti-take out namin to. Yung uh, squid, meron pa. And mashed potato. Si Daddy hindi nag-rice. Good job talaga itong asawa ko. Hindi nag-rice. Kuha tayo ng mashed potato. Hmm. What can you say about Acacia? Uh, scale of one to ten ang steak niya.
twenty-third.
Nine. Nine. Oh, thirty second din na. Grabe ko kabusog, guys. <laughs> Hindi ko naubos. Pero i-take out na lang namin. Eh, sayang biya po. Mahal-mahal biya po, guys. Medyo pricey. Pero sulit talaga siya. Ang sarap ng... Uh, minsan na kasi kami nakakakain ng ganito, guys, ba, ng steak. And I would say we love it. Pero kailangan talaga nito, guys, paminsan-minsan lang. Kasi aside from mahal, taas kaya siya cholesterol, guys. Kay baka baya. Hmm. Uh, akong gi-invite silang kuya mag ano mi, mag coffee after. What-what pa mi nila kung sa ilang desisyon. But overall, we were able to celebrate our anniversary together. But this time with Kiang Kiang lang, kami ra tulo. And our major sponsor, Kenpay. Thank you so much for the two K. Maraming salamat mga anak. Really enjoyed. After nito, coffee and then punta na ako sa ano, kung may time pa, sa aking in-laws. Kaya nga, para matapos na yung uh, documents na inihingi para sa kanila.
And itong gimbal ko, hindi siya naging useful, useful tonight. Kasi hindi ko pala ito na nagamit ko pala ito sa Bohol, no? Yeah. So, nakalimutan ko siya pagdating ko ng pag-uwi ko ng Cebu. Hindi ko pala siya na-charge. Sayang. Okay lang. And lumalaban ang aking lashes. Good job. Yan, dumidikit talaga siya. I think wala akong eyeshadow. Hindi ako nag-eyeshadow, guys. Tinatamad ako. I love it. And ito lang yung pa-outfit natin. Ito lang. Simple. Paborito ko actually ito, guys, kasi ano siya, madali lang siyang suotin kasi naka, ano lang siya eh, parang, ano ba tawag doon? Shorts? Uh, co-ords. Ay, hindi siya co-ords kasi sumpay man siya, guys ba? Basta. Hindi ko alam kung anong, anong style nito. Basta diretso siya na shorts. Alright. So, mamaya na lang ulit, guys. Mag magbabayad muna ako.
Just then.
And we're home, guys. It's ten twenty-five. And tapos na kami magkape ng aking mga Junakis. And binilhan pala ako ni Daddy, guys. Hindi ko napakita sa inyo yung bago kong electric fan. Oh, ayan. Oh. Hmm. three, four, five. So, dala-dala ko to, guys. Kaso, ang tagal niyang mag-charge. Mga three hours. three or four. So, marami akong ganap this month. One is, pupunta ako ng Pagadian, guys, for the graduation ni Papay. Kasi walang magme-makeup sa kanya, <laughs> guys. Yung mama niya hindi rin, hindi rin marunong mag-makeup yun. So, dadalhin nila ako May twenty-fourth in the morning. So, babalik, and then balik din kami kaagad in the evening. So, in, or in the hapon, or pagkatapos ng graduation ni Papay. And then the following week, thirty or twenty-nine, Uh, pupunta naman ako ng Talibon, Bohol for the annual fiesta. So, yun. So, marami akong ganap this, this month talaga. I'm not complaining because those are all graces from God. And for now, happy ako guys na nairaos namin yung aming anniversary, thirty-second anniversary ng aking asawa. So, I'm hoping and I'm praying for another thirty years with him. And hopefully, buhay pa kami ng mga time na yun guys. And healthy pa rin. So, hindi lang namin nakasama yung parents ng asawa ko. Hindi namin sila pinasali ba kanina nung nag-dinner kami kasi medyo pricey kasi yung Acacia guys. And um, binigyan lang ako ng budget ng anak ko, ni na Kenpay. So, nahiya naman akong mag-ano kasi na, alam nyo na, nagbabudget pa rin ako guys kahit papano. Kasi nga bukas, enrollment ng anak ko. So, kailangan talaga may, may funds tayo dyan kasi obligasyon natin na, obligasyon ko guys na pa tapusin ng pag-aaral yung bunso kong anak, si Kian. So, bukas, yun ang ganap namin. In the morning, magpapa-enroll ako kay Kian. And then, I'll finish. Hindi, tatawagan ko pala yung Oscar. Tatanong ko kung pwede lang ba yung passport and ano ni Mami. And then, magpapaprint pala ako da, guys, doon sa, ano, sa requirements ni Mami. Para doon sa Oscar nga niya, para ma-qualify siya to get the expanded incentive of reaching eighty years old sa mga seniors. So, may ten thousand kasing binibigay ang national government, guys. So, five thousand sa local government, which nakuha na ni Mami. And then, ten thousand is for the national government naman, guys. Yun ang binibigay sa mga nagtuturn ng eighty. eighty, eighty-five, ninety, ninety-five. Kasi yung one hundred years old, makakatanggap na ng one hundred thousand. Okay? And may dumaan na daga, na bulig, na bulinggit na daga, guys. Nakita ko. Saan kaya yung dumaan? Ewan ko. So, andun na sa taas yung mag-ama ko, guys. Gusto ni Kian matulog sa kabilang kwarto. Sabi ko, wag muna kasi yung aircon, you know na, mahal na mahal yung, mahal ang kuryente ngayon, guys. Uy, sus. Ayaw kung gusto namin magtipid-tipid pa rin ba kasi hindi natin alam anong mangyayari sa atin ba. So, kailangan talaga meron tayong extra. And then, so yun. Ano pa ba? So yun. Enjoy ako, guys. Ay, may dala kaming uh, yung leftover namin dun sa kinakain namin na steak. Dinala namin. So, iinitin lang yun ni Daddy sa aming microwave bukas para at least um, hindi masayang kasi I think I paid two nine. two nine yung binayaran ko na uh, pagkain naming tatlo kanina.
So, yun lang. Busog na busog pa ako guys. Maghilamos pa ako, magtatanggal pa ako ng aking D I Y lashes, which I'm liking it. Maganda yung pagkakalagay ko now today. Kasi hindi ako nahirapan, hindi nagpula-pula yung aking mata. O, tingnan nyo. So, tamang-tama. Dito talaga siya ilalagay, oh. Ayan, oh. Dito talaga siya sa, um, ano ba yun? Ilalim ng lashes mo ilalagay. Minsan kasi guys, nalalagay ko siya sa ibabaw. Kaya masakit. So, ngayon, perfect talaga yung pagkakalagay ko ng aking lashes. Alright. So, I'll see you guys again on my next vlog. Hindi ko to palalabhan, guys. Ihahang ko lang to uli kasi hindi naman to naba, hindi ito mabaho. Hindi naman ako nag... Wa ko nagsingot, guys ba? Wala tanan. Okay ra. And magsasara na ako dito. Uh, maghihilamos muna ako, guys. And I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel, La Castellano Vlogs. I'll see you guys again. Ingat tayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Babush.